To this special event, Make Manila Great Again. Images of New Manila's first
Dito sa lungsod ng Maynila. Para sa inyong mga anak, para sa inyong mga kapatid, mas maraming negosyo, mas maraming buwis, mas maraming negosyo, mas maraming trabaho para sa mga tagalungsod ng Maynila. To it, on top of the newly registered unprecedented numbers of new businesses registered in the city of Manila for the past 3 months, here we are with Mr. Carlo Alampay, Vice President of SM Prime Holdings, Jay Aranas, AVP for Marketing, SM Head Office, Alan Horantilla, Operation Head for SM Manila and Santa Mesa. Here they are, and I would like to inform you, I just approved 2 months ago of the additional investment of SM in the city of Manila with regard to SM Manila and SM San Lazaro, amounting to billions of pesos on 2026 and 2027. And as an update, full blast construction. Matagal ho nanghina ang construction ng SM sa Harrison Plaza. Nagkakulang or tinabangan ang mga negosyante dala ng mga pagpapahirap ng mga katulad naming nasa gobyerno dati. Ngunit, pag-upo ko noong July 1, I spoke with their boss and I told them, "Can you please fast track the new development of SM Harrison Plaza and Ermita Malate area?" Now you're seeing the second floor. And hopefully, before the end of the year, we'll see the third floor and so on and so forth. That is a 7 hectare of new land, new sources, new business, new opportunity, new jobs for the people of Leveriza, Ermita, Malate area, and for the graduates of Manila in our city. SM. Mabasa sana kayo ng ulan nang dumami pa kayo. Ang pangarap ko sa inyo, simple lang. Simple lang. MBN.
Minimum basic needs: housing, education, healthcare, and jobs. Apat. Apat lamang na pupuhunanan ng inyong pamahalaan upang mapataas ang antas ng pamumuhay ng tao sa lungsod. It's not easy, despite of our fiscal problem. Makakaraos tayo. Pumanatag kayo. Maitatawid natin ang ating lungsod. Why am I saying those things? You can see in the pictures. Mga tinira ng mga manyunyot natin, litratista, photographer, and so on and so forth. Totoo yung sinabi kanina, kakaunti pa lang yan. But then again, this will remind us on where we started. And these pictures and future pictures of the city will see where we ended up or how we ended up. Pero mga batang Maynila na nandito sa SM, gusto nyo bang magtagumpay ang inyong pamahalaang lungsod? Then, with all humility, buong kababaang loob, ako'y nakikisuyo sa inyo. I cannot do it alone. I need your help. Yung simpleng pagtawid sa tamang tawiran, yung simpleng basura na kaya namang ibulsa, yung simpleng kusang disiplina, malaking bagay na sa inyong pamahalaan. Less problema, less gastos. Maraming panggastos, maraming pambiling paracetamol, amoxicillin, bulak, injection at makina para sa ating healthcare. Efficient together. Mind you, hindi lang kailangan gobyerno ang episyente. Kailangan ng tao rin makibagay, makisali. Sa paanong paraan, walang tosgas. Kusang disiplina lang. Mahalin ninyo ang ating lungsod. Sa mga bata na nag-i-enjoy sa lungsod ng Maynila, someday you will have children. Someday you will have grandchildren. Ito ang ilagay natin sa isipan natin ngayon. Anong uri ng pamayanan ang ibibigay natin sa ating mga anak sa kinabukasan? We have an obligation to participate in our own little way for our city government to be successful in its goal, ambitions, aspirations, and dreams. So muli sa ating mga photographer, Thank you very much sa lahat ng oras na lagi namin kayong kasama upang nang sa ganoon maipaalam sa ating mga mamamayan ang kaganapan sa ating lungsod. Malungkot, masaya, mga litratong nagsasalita ng mga kasaysayan at kaganapan sa ating lungsod. Congratulations! Palakpakan natin ang ating mga photographer. Again, to the people of Manila, nakikisuyo ako. Magsisinop ako. Pipilitin ko na ayusin. Pero ang hinihingi ko sa inyo, tulungan ninyo ako because I cannot do it alone. I need your help. Because together, we can make Manila great again. Magandang araw. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Maraming salamat po. Manila! God first. Thank you.
Na regalo ang ating mga kaibigan, mga maninyot mula sa Manila Police District o MPD Press Hall. Ayan po. Pare! O, diba? Sabi ko sa inyo, Yorme, Vice, hindi nyo na kailangan uwi. Kasi kanina nakita ni Yorme, gusto niyang iuwi isa-isa yung mga ano eh, frame.